Nandito kami ni sir sa expressway. Try natin kung marunong na si sir, si sir maglipat-lipat ng linya, ano. Try natin. Siyempre, importante rin kasi yun na dapat uh, alam niyo yung tamang paglipat, no. Kumbaga, slow. Ayan. Galing sila dun, no? Biglang left agad, no. Okay, sige. Pag may pag-clear, sir, no, try mong lumipat sa kaliwa. Ay, sa, dito, dito sa kanan pala. Galing na, no. Parang kanan, nasa left lane, third lane agad yung sinakop nila. Huwag niyong gagayahin, guys, ang ginawa ng tatlo na yon. Sige, sa, try mo lumipat sa kanan. Yan. Yun. Kaya-kaya ni sir maglipat. Kasi importante rin kasi sa, sa pag-driving yung tamang pag-change lane, no? <clears throat> Kasi hindi ka pwede pwedeng basta-basta lilipat na lang ng linya. Dapat nasa tama rin para at least yung mga nasa likod mo hindi magagalit sa'yo, no? Lalo dito sa expressway, mabibilis ang mga takbo ng sasakyan dito. Kaya kailangan hanggat maaari, eh, tama yung paglipat natin ng linya. Kasi nga pag di tama, eh, aksidente po talaga, karambola talaga mangyari yan kapag mali po yung paglipat mo. Sige, try natin ulit sir sa kaliwa. Kaya kailangan din na pag nag, may kasama kayo instructor, eh, kailangan nyo talaga magpalipat-lipat dito hanggat may kasama kayo, no, para at least may enhance na agad, para pag kayo na lang, eh, talagang um, sanay na sanay na kayo paano yung gagawin nyo, no. Yan, sakto lang. Lapit na mag solid lanes. Yung mga solid lanes naman na to, kumbaga parang ito kasi yung mga solid lanes na to, sa totoo lang, hanggat maaari talaga huwag kayong lumipat ng linya, no? Stay on the lane lang kayo hanggat maaari po, no? Pero kung talagang napakabagal nung nasa harap nyo, eh wala, wala kayong choice kundi umiwas, no? Pero hanggat maaari, kung wala namang distraction, wala namang sagabal sa harap nyo, eh mag-stay lane na lang kayo, no? Pero to, mga, mga broken lanes katulad nito, eh talagang dapat yun, pwede na kayo maglipat-lipat anytime naman yun, no? Basta clear at medyo pag-iingat-ingat-ingat lang, kumbaga dahan-dahan lang din, no? Yan. Pinapractice namin ngayon ni sir yung paglipat-lipat ng linya para at least masanay siya tumingin sa side mirrors, tamang timing, kumbaga dapat pakiramdaman kung mabilis ba yung takbo ng nasa likod, mabagal ba, kaya na bang pumasok o hindi pa. Baga parang hindi, hindi pwedeng basta-basta na lang kayo lilipat ng alanganin, no? Dapat perfect, talagang hundred percent, kasi nga ang iniiwasan natin dito is yung mga uh, disgrasya tsaka yung buhay natin, di ba? Kaya ingat din natin yung paglipat ng linya. Mahalaga rin ko kasi ito sa driving to. Isa to sa pinaka-importante yung pag-change lane pag kayo nag-drive ng mga kotse, no? Lalo dito sa mga expressway. Yan, try namin, try namin lumipat-lipat ng linya. Hanggat maaari, unti-unti lang, signal light, unti-unti lang. Then, okay, pag nakalipat na, stay lane on the stay lane na lang ulit kayo, no? Then, hindi kayo pwedeng lilipat ng linya ng tatlo agad, no? Kumbaga, pag lilipat kayo ng linya, ay paisa-isa lang siya, paisa-isa lang. Para second, kung gusto mong mag-third, unti-unti, tas focus ka muna, medyo Diretso ka muna ng konti, then kung gusto mo lumipat ulit, eh, tsaka na lang lumipat pag naka, medyo naka-straight ka na, no? So, unti-unti, kumbaga hindi ka pwedeng papasok from third, from second lanes to fourth to fifth agad, no? Parang yun, bawal yun, delikado po yun, no? Swerving, parang reckless driving po yung magiging datingan nyo, napakadelikado po nun. Kasi yung mga side mirrors po natin, may mga blind spot din po yan. Kumbaga hindi lahat ng buong uh, <clears throat> lanes ay nakikita ng side mirrors nyo, no? Kaya importante rin po yun na kapag lumilipat po kayo ng linya is pa isa-isa lang para at least check mo muna yung isang lanes. Step by step yan. Kumbaga, pag andun ka na sa kabilang lanes, check mo naman yung kabila. Hindi pwedeng from first, fourth ka na agad, no? Kumbaga, blind spot, delikado po yun. Baka magkabanggaan kayo. Yun, no? Ang galing mag-drive ni sir. <laughs> Bagong-bago yung kotse niya. Ayos. Thank you guys. Ingat po.